Na naman ito. Ang ibig ko handa. Bigyan mo dito. Oh, oh, kamu tata. Yes!
Oh, hindi pa tapos.
Ayaw niyo, wag. Ako lang.
Dali. Ayusin.
Tapos na eh.
Tayo ka kasi. Tayo.
May ulit.
Kian.
Pa. Yung may Jackson.
Oh, Michael Jackson. Dali, may peya pa si Grandpa.
Nung green.
Grandpa, may peya ka pa?
Meron pa.
Oh, dali, Michael Jackson.
Ah.
Dadagdagan ni Grandpa.
Dami, oh.
Ah.
Oh, yan.
Oh, yan.
Oh.
Dali. Yan naman.
Baka marami.
Dami na.
Ah.
Ng Diyos. Masila.
Oh, Michael Jackson.
Michael Jackson. Ano sa akin yun?
Ay, sige, saya mo ano, kanta muna dali.
Sige na. Tayo na.
Tayo na, tayo.
Ayan na, Michael Jackson.
Oo, yan.
Oh, lalagay ulit ako ng pera.
Ayun, oh, pera lang po.
Gitara daw niya.
Eh, tayo.
Gitara niya.
Lalagay ulit akong pera.
Ha? Kanta na.
Sige, kanta na.
Dami na, oh.
Oh, eh, wag ka dyan.
Patong pa.
Diyan ka na lang.
Sa taas, ha?
Yan na. Michael Jackson.
Michael Jackson, dali. Sige.
Ay, ako, yes. Sino?
Mm.
Ah. Oh.
<laughs>
Ina, TNT.
Oh, naka-video eh. Mamaya ako na patitingnan sa iyo. Kanta na ng bitit. Michael Jackson.
Dali, dali. Moonwalk.
Hindi.
Mm.
Hindi rubber. Hindi what? Hindi.
Moonwalk, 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 moonwalk.
Moonwalk.
Moonwalk, dali.
Yung moonwalk mo.
Malapit ang paanan niya.
<laughs>
Oh, sige.
Oh, moonwalk.
Oh.
Abo, ang galing.
Galing nga.
Thriller, yung thriller.
Oh, thriller.
Oh.
Oh, ting, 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 ting.
Oh, yan.
Nga.
Hindi. Hindi.
Yeah.
Yeah. Oh, wala na. Ano pa?
Sige na.
Saan matapos?
Ha? <laughs> Picturean ko sa'yo ni Kuya. Oh.
<laughs>
Oh, ano?
Ano na, ganun tayo.
<coughs>
Ting, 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 tarang, ting, ting. Ah, dali na, post na. Picturean kami, tita.
Ah, balut.
Alam lang.
Kian, dali. Ano pa?
Pa daw niya.
Ano pa yung alam mo?
Yung pa niya, tatalikod.
Hindi yun.
Oh, dali. Eh, hindi, mamaya na natin titingnan.
May bangka, may isda. Lumilolo to.
Oh, kukuhain yung pera.
Kukuhain na yung pera.
Kukuhain ni Tito.
Dali mo, kumanta ka na. Oo, yung pera.
Mo.
Pila yan!
Oo nga, kaya nga kumanta ka ng...
Abang muna.
Hindi.
Oo, kaya nga, o sige, kanta ng bukas.
Oo, ilagay. Lagay mo lang daw dyan, Pia.
Oo.
Oh, Gran.
Pa!
Oh, may bukas pa.
Ano bukas nandun my life.
Sige, tuloy.
Sige, tuloy.
Sige, tuloy.
Tuloy ay.
Nano, tapos
Ayaw nga ba yan? Bawasan ko yan. Kasi kakaunti ang kanta, oh. Bawasan ko.
Ulit, ulit, ulit nga, ulit, ulit. Tuloy, isa pa, oh.
Ulit, ulit.
Sayang yun eh.
Ulit, ulit.
Ulit.
Sige pa. Ulit, para
na.
Sayang, oh.
Oh, Grandpa,
marami.
Ginawa ko eh.
Marami ang audience.
meron pa ba? May barya ka pa?
Ha? Dami pa, oh.
Meron pa ako. Lalagyan ko ulit.
Dami.
Ang galing.
Oh.
Oh, lagay mo daw ulit. Oh, ano pangalan mo?
Ganap mo eh.
Dali, hanap buhay ka eh.
Oh. Ina, oh.
Oh, dami pa. Oh.
Oh.
Ay, dami.
Oh, sige, kanta na. Ay, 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 oo, kinukuha.
Ay, wag mong kunin.
Oo.
Ang dami na eh, oh. Oo.
Buo daw, buo.
Oo.
Kasi baba na.
<laughs> Buo daw, buo.
Ay, o, baba na. Kuha na. Babawiin ko yan.
Lolang ko.
Kian, sabi sa akin kanina, kanta ako, Pia muna.
Lako na lolaon niya niya.
Marunong ka na.
Binigay ko na nga sa'yo, hindi ka naman kumanta kahapon.
O, baba na.
Baba na, alis dyan natin, May.
Kanta na.
Manood ka lang, audience ka eh. Dali. Eh, hindi, lagay mo.
Namuga.
Ubo ako.
Oo, ay akin na yan. Ibigay mo sa akin muna yung Pia. Walang kukuha niya.
Kaya tutok mami ko.
Nag-aabayad doon ng mami.
Kian!
Hoy!
Yan! Ay, oh, tingnan mo, oh, ganda.
Ayaw ko na.
<laughs>
Ayaw ko na.
Ayaw ko na nakakuha na ng pera.
Kaya naghanap buhay ka na. Tumingin pa ng pasalimpat eh.
Sige, doon yung talino eh.